Tuloy po natin mga kababayan, mga giliw namin tagapanood dito po sa YouTube, itong sinasagot po namin na kamaliang ikinakalat ni Willy Santiago sa YouTube, na kanyang sinasabi na itong pastor na sinasabi sa 13:7 ng Zacarias, eh, ito raw ang ating Panginoong Kristo na siya rin ang katuparan ng hula mula 7 hanggang 9 nitong Kapitulo 13 ng Zacarias. Hindi po kami tutol na ang ating Panginoong Kristo ang katuparan ng 13:7. Pero hindi lang po sa kanya natupad yan. Mga kababayan, pinatunayan na po namin yan na natupad din po yan kay kapatid na Perez. At yung Kapitulo 13, 8 hanggang 9 ng Zacarias, eh hindi naman po yun natupad sa ating Panginoong Kristo dahil hindi po yan ginamit ng ating Panginoong Kristo. Hindi po niya binanggit yan, mga kababayan. Ngayon sinasabi nitong si Willy Santiago, eh, natupad daw yan sa ating Panginoong Kristo.
Eh ngayon, sabi nila, eh yung ikang 8 hanggang 9, hindi naman ika nangyari yan nung si Kristo'y patayin. Kala nyo lang. <laughs> Nangalat na nga yung mga tupa at hanggang ngayon, nasa pangangalat ang Israel.
Eh ngayon sabi wika nila, kami raw yun. Eh yung ikang 8-9, di naman ika nangyari yan nung si Kristo ay patayin. Kala nyo lang. Yan, yun ang sabi niya. Kala nyo lang. Sabay tawa, ha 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 ha. Akala mo, napaka <laughs> lalim nung kanyang natutunang karunungan, ano? Tumatawa pa. Eh nangalat kaya yung mga tupa. At hanggang ngayon, nasa pangangalat ang Israel, kapatid na Rodel.
Nangalat na nga yung mga tupa at hanggang ngayon, nasa pangangalat ang Israel.
Lumalabas para sa kanya, hanggang ngayon, yung mga Israelita na dapat tipunin ng ating Panginoon Kristo, nasa pangangalat pa hanggang ngayon. Yan. At para sa kanya, titipunin pa yan doon pa sa 1,000 taong, kapatid na Rodel, na darating.
Oo. Mm. Yan nga ang kanyang pinag-iibig patunugin dyan, kapatid na Sani. Lumalabas ang Panginoong Hesukristo nang pumunta siya dito sa lupa, nagkatawan tao siya, at pinuntahan ng mga Israelita, eh, lumalabas parang walang nangyari.
Oo nga. Lumalabas eh nang suguin ng Ama ang ating Panginoon Kristo dito sa lupa para gawin yung misyon niya, para bang nabigo ang ating Panginoon Kristo sa kanyang misyon.
Oo. Mm.
Samantalang ang misyon ng ating Panginoon Kristo, nakasulat po yan sa Mateo na ating mababasa. Kung tutuhan po natin ang Mateo 15 at 24, datapot siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Tandaan po natin, ang ating Panginoon Kristo po ang may sabi, hindi ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Bakit po sinugo ang ating Panginoon Kristo dito sa lupa?
Eh, para sa mga tupang naligaw sa bahay ni Israel, kapatid na Sani, kasi pastor siya eh. Ang pastor, ang trabaho niyan, yung mga naliligaw, eh, ibalik niya, kunin niya, ipunin sa madaling salita. So yun ang trabaho ng ating Panginoong Hesukristo nung pumarito siya sa lupa. Eh, itong si Willy Santiago, ang ibig niyang patunugin, parang walang ginawa si Kristo. Lumalabas, ganun ang kanyang paniniwala.
Lumalabas.
Di ba? Walang naipon si Kristo. Eh, hindi po pwedeng magkaganon, mga kababayan. Bakit? Eh, si Kristo, nung suguin siya ng Diyos dito, yung misyon niya na ipunin yung mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Kasi pastor siya, Brad Sani. Tatandaan natin yon. Ang trabaho ng pastor, di ba, lingapin ng tupa. Kung merong naliligaw, ibalik. Sabi nga ni Kristo eh, anong akala ninyo kung ang isang tao ay may 100 tupa at maligaw ang isa sa mga yaon? Hindi ba niya iiwan ng 99 at pasa sa kabundukan, hahanapin ng naligaw? So, hindi ako sinugo, sabi ni Kristo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel, ang trabaho niya, ipunin yung mga tupa.
Yung mga tupa. Oo. Eh, lumalabas, yung mga tupang Israelita, eh, para dito kay Willy Santiago, hindi natupad ng ating Panginoon Kristo dahil hanggang ngayon ika, nasa pangangalat pa. Yun ang sabi niya.
Oh, yun nga sa kukote ni Willy Santiago. Lumalabas si Kristo, hindi na-accomplish yung mission niya. Na talaga namang ang mission ni Kristo nung bumaba siya sa lupa, nagkatawan tao siya, Brad Sani, di ba? Eh talagang confined sa Israel yon. O, katunayan, ang 12 ito'y sinugo ni Jesus at sila'y pinagbilinan na sinasabi, huwag kayong magsitungo sa alinmang daan ng mga Hentil at huwag kayong magsipasok sa alinmang bayan ng mga taga-Samaria. Bakit? Ang misyon kasi niya, Brad Sani, yung mga tupang naliligaw sa bahay ni Israel, ipunin niya. Eh, naganap ba niya yon?
Eh, huwag mo naman sabihin mabibigo siya. Natural, naganap niya yon. Nang suguin siya ng ating Panginoong Diyos, eh, para ganapin yung misyon niya, eh, nung siya'y bago umakyat sa langit, naganap niya yung kanyang misyon, kapatid na Rodel.
Oo.
At ang katunayang naganap nga, nang siya'y nakabayubay na sa krus, ano sabi niya? Kung babasahin natin yung talata, 1:19-30. Nang matanggap nga ni Jesus ang suka, ay sinabi niya, naganap na, at iniyukayok ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. O, ano ibig sabihin, kapatid na Rodel?
Ba, ibig sabihin, kapatid na Sani, naganap niya yung kanyang obligasyon bilang sugo ng Diyos. Kasi ang sinusugo ng Diyos, miski nga yung salita ng Diyos eh.
Pag sinugo ng Diyos yung salita ng Diyos, hindi babalik sa Diyos yun nang walang bunga, nang hindi mission accomplished.
Nang walang bunga. Siguradong meron.
Oo, basahin po natin. Ang si Isaiah 55:10, sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak at ang niebe ay mula sa langit, at hindi bumabalik doon kundi dinidilig ang lupa at pinasisibulan at pinatutubuan ng halaman at nagbibigay ng binhi sa maghahasik at pagkain sa mangangain. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan.
Iyan.
O, maliwanag yan, kapatid na Sani.
Ibig sabihin, talagang may kaganapan yung pagsusugo ng Diyos Ama sa ating Panginoong Kristo. Natupad niya yung kanyang misyon nang siya ay bago umakyat sa langit. Kaya pagbalik niya ron, mission accomplished, kapatid na Rodel.
Oo, mission accomplished.
Natipon niya yung mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Nang matupad na ng ating Panginoong Kristo yung kanyang misyon sa pagsusugo sa kanya ng Ama na tipunin ang mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel, ang ginawa niya naman bago siya pumanhik sa langit, kapatid na Rodel, nagbilin naman siya sa kanyang mga apostol. Na ang bilin niya sa Mateo 28:19, dahil dito, magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Nang maganap niya ng tipunin yung mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel, siyempre naganap niya yon. Huwag mo naman sabihin na bigo ang ating Panginoon Kristo, kapatid na Rodel.
Oo.
Ngayon, nung maganap niya na yon, nagbilin naman siya sa mga apostol bago siya pumanhik sa langit, pumaroon sa Ama. Na ang bilin niya, magsiyaon nga kayo, gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa. So, ang gagawin naman ng mga apostol, sila naman ngayon ang gagawa ng paraan para naman gumawa ng alagad sa lahat ng mga bansa. Kaya inutusan ng ating Panginoon Kristo gagawa ng alagad sa lahat ng bansa. Hindi na mga Israelita. Mga kapatid na Rodel, ano?
Oo. Kaya yung mission ni Kristo, kapatid na Sani, na hindi yan wika ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel, naganap yon ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil nung kasalukuyan niyang ginaganap yon, ang bilin sa mga apostol, huwag magsitungo sa alinmang daan ng mga Hentil at huwag magsipasok sa alinmang bayan ng mga taga-Samaria. Yun ang umpisa. Dahil hindi ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Nung maganap niya na yon, kapatid na Sani, tsaka siya nagbilin ngayon, yumaon kayo.
Gawin ninyong alagad.
Gumawa kayo ng alagad sa lahat ng bansa. Kaya yung mga dapat na matipon ng Panginoong Hesukristo, na misyon niya nung siya'y magkatawan tao, natipon yon, kapatid na Sani.
O, natipon yun.
Oo, ngayon, yung sinasabi ni Willy Santiago nangangalat, Eh, hindi yun yung mga tupa ni Kristo na inipon niya, hindi yun.
Ah, hindi na yon. Oh, dahil natipon na nga ng Panginoon Kristo yun eh.
Yung dapat tipunin.
Yung dapat tipunin eh.
Oo.
Naganap yun ng ating Panginoon Kristo. Eh sa kanya, ang nakilala niya Kristo, mahina.
Oo.
<laughs> Hindi natupad o hindi nagawa yung pinag-uutos ng Ama samantalang nung sinugo ang ating Panginoon Kristo. Tandaan natin, ang sabi ron, hindi ako sinugo. Ibig sabihin, nung panahon sinugo na siya, nahando siya personal. No?
Mm.
Oh. Tinipon niya yung mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Hindi naman sinabing, sinusugo ako. Hanggang sa, o susuguin ako, parang future pa, no?
Oo.
Doon sa hinaharap sa 1,000 years, doon palang titipunin yung sinasabi nito ni si Wilfredo Santiago na doon palang titipunin yung mga Israelitang nangangalat.
Para sa great 1,000 years. Eh ngayon, sino yung mga nangangalat na sinasabi mo ngayong mga Israelita?
Ah, hindi na yun yung mga tupa.
Hindi mga tupa yan. Di ba? Yan yung mga mangangalakal kung saan-saan nakarating.
Oh. Oo. Unang-una, ang nakasulat sa Zacarias, saktan mo ang pastor, mangangalat ang tupa.
Oo, oo.
Diba? Ang dahilan ng pangangalat nitong mga tupa, nung sinaktan na yung pastor eh.
Oo.
Dahil nawala yung pastor, mangangalat.
Mm.
Eh ngayon yung mga Israel sa ating panahon, nangangalat. Bakit? Kasi nangangalakal, kapatid na Rodel.
Oo. At hindi sila nangangalat,
Hindi dahil sa sinaktan yung pastor. <laughs> Hindi yun ang dahilan.
dahil sinaktan yung pastor.
Oo.
Hindi ganon.
At unang-una, hindi sila naniniwala sa ating Panginoon Kristo.
Oo, tama <laughs> yun, kapatid na Sani. Kaya,
Na sinaktan nung una pa. Di ba? Eh, malabo talaga ang version nitong si Willy Santiago. Oh, ano ngayon?
<laughs> sige, hintayin namin ang sagot mo.